Sa Cagayan de Oro, niyanig ng malakas na pagsabog ang isang hotel. Dalawa ang patay sa insidente bukod pa sa tatlong sugatan. Nakatutok si Jay Sabale.
Bakas ang matinding pinsala sa harapan ng Maxandria Hotel sa Cagayan de Oro matapos sumabog ang isang improvised explosive device o I E D pasado alauna trenta ng madaling araw kanina. Sa lakas ng pagsabog, nagkabutas-butas pati ang kotseng ito. Dead on the spot naman ang isang lalaki. Naisugod pa sa ospital ang isa pang biktima pero binawian din ang buhay. Ayon sa isang saksi, isang lalaking nakamotorsiklo ang nakita niyang nag-iwan ng bag sa harap ng hotel. Nang tignan niya ang bag, may laman pala itong bomba.
Pagtanaw namo dito sa maong silupin, nay cellphone nga thirty-three fifteen, day nay, nay anak kadako nga maong gitipan. Moto giingnan akong kauban akong gwardiya nga ay tanduga pre kay ang cellphone gaandar, nay signal. Buot pasabot nga delikado bomba ni. Moto nga tawag mi sa pulis dayon.
Agad itinawag sa pulisya ang insidente. Pero sumabog na ang I E D pagresponde ng pulis. Dalawa sa kanilang hanay ang nasugatan sa pagsabog. Sina P O one Rogelio Canilanza at P O one Dexter Danyo. Ilang oras na nga lumipas, isang bag na may bomba ang natagpuan naman sa ilalim ng service vehicle ng G M A Engineering na nakapark lang sa may hotel. Mabuti na lamang at nag-sweep noon ang mga otoridad. Kaya mabilis na diskubre ang bomba at na-detonate sa isang bakanting lote.
Nung in-inspect ng ano ng uh, mga tao dito sa community, uh, medyo nag-worry sila na uh, it is an explosive device, so itinawag yun sa istasyon.
Di man ako makita kay dire man sa ilalom gibutang. So pagkahuman ako dire, nilakaw ko kay wa na may kuan dire.
Kinahapunan, sa Lapasan C D O naman, nagkagulo ang mga tao sa labas ng Limketkai Mall. Isang box kasi ang naiwan sa labas ng mall at inakala ng mga tao na bomba. Pero nang buksan ng mga taga E O D, mga gulay at saging lang pala ang laman ng kahon.